Yan mga kainsan, magandang uh, tanghali po. Alas uh, mag uh, alas, alas diyes na po. Ay dito naman po tayo pupunta sa may kabila. Dini sa katapos lang natin mag-scatter dun ay. Dini ay nahihirap dini po sa bago nating palayan. Ay nahihirapan po silang umano. Uh, kumadlo sa malayo. Hahanap po muna tayo ng bukal po. No, sinautoy. Toy. Ilan kayo? Yan, sinautoy po. Magpapatanim na po tayo ng palay. Yan. Ang dali, dali, hayo. Bali doon po yung ating uh, dampa. Titingin po muna tayo ng bukal din. Dito po hindi mawawalan. Dito po sa lugar namin, mabukal po. Humukay ka lang po ng kaunti. Ay, ayos na. No, mga kainsan. Finally, nakabagat na po kami ng bukal. Dini po. Para po hindi na po kami lalayo ng ano, pagkadlo. Ganda na rin. Ay, pakadlo nga po. Ay, dini. Hmm. Galing sa ilalim ng batuhan. Hmm. Ganda. Mas maganda po dini, malaki-laki sa palabak. Para po ano, hindi nalalayo pagkadlo po. Sa una lang yan madumi. Yan po ay bukas malinis na yan. Galing pong bundok. Nakami na po tayo ng bukal. Unlimited po yan. Mm. Hahayaan lang po natin magdamag yan na kaganyan. Mm. Bukas pwede na po yung kadluan. Kahit maya maya, antay mo lang ng mga isang oras. Yan may malinis po, galing bundok. Mm.
Hindi po nadidiscover ng iba. Hmm, gara. Pagkagara po ng bukal, mas madali pong uh, kumadlo. Aba, ay nakadlo po doon sa kabila pa ay. Halos naglalakad pa po ng kalahating oras. Ah, dito na po tayo. May tanim na nga tatay ah. Papatagalin pa no.
Hinagod ko nga yun at ma makuha na ng tubig, makakatihan na.
Hagod kamay tatay ba?
Ba, hinagod ko na ng motor ah. Ayun na. Bumunot muna kami lahat. Kaya kasi ako hinagod ng malaki, yung mahaba.
Hmm. Magkano ba tayo sa ngayon?
Ha?
Magkano sa tanim?
Bay, size fifty ah, ko rin, ngayon ko na yun, nasa isa, isa isang patanim ah. Hmm. Na yung manugang ni Pago, ah, sabi ko, kuti magkatanim, teka na. Marami ng bunot. Maganda po kayo.
Ay, may nag-ano ng lalim tatay, wala.
Wala, hindi nga dumating yung mga yun. Awan.
Ay, baka naburo.
Naburo nga daw kagabi.
Ah, uh, tuy. Tuwi parang ni Roller Ray. O, kita mo. Tuwid na tuwid oh. Parang niliting. <laughs> Pag tagilid, tagilid ang luang. Aba, oo ah. Siya nga naman kung kailan pa itatanim ano. Siya nga. Abunuhan ko pa kaya yung pahabol. Bukas. At bukas abunuhan ko. Dini. Bayawang din ano.
Bayaw, babaw.
Siya nga.
May bulasan dyan pare, dyan sa bulo, dyan sa ano ah. Sa may tilbong.
Nakadalawang luwang naman, bukas ng umaga. Hapon ko.
Nung hapon ba, nag-grass cutter ka pa?
Oo, kahapon. Kalahating luwang.
Alo. Oo.
Nakakakama.
Alam ko ba lang abono mo?
Oo. Dahil nga baka sabi ko para ba ta hindi para ito malungod eh ano.
Hmm. Ayaw nga at ano, hindi lumambot na po, matigas na eh.
Lahat pa rin nilahat ko na. Nagtira pa ako.
Unang paso, unang paso.
Nagtira pa.
Barangay naman siya. Di ka, Kapitan, baka po hindi pa babarangay. Ay, kung hindi ko Kapitan nakatakbo, ay ako tatakluhan ay.
Ano? Pag natanim, huwag ganyan, uulan.
Parang natagay mo yan oh.
Pagka din.
Kuwari kay Tutudo.
Ano oras na ba?
Hindi ko alam.
Kakain na tayo. Uulan na. Tulog na ng pawis eh. Tutulog pa ulan na.
Utoy, may bigas dun ah. Sa bahay, Utoy. Hmm. Bigas, daanan mo mamaya, bigas.
Bigas. Yun, salamat.
Kay mamang kasin to.
Kuya Alan, isang linggo nang nilalagnat.
Sino?
Kuya Alan.
Ah, bakit? Hindi na nagpa-check up.
Pag
Ba, nalamig na. Sarap.
Kailangan na yung magpa-check up.
Diba?
Baka mamay kung ano ba.
Parang kayo siguro eh.
Baka mamaya typhoid eh. Pag pagbahapon Kuya Anthony ano.
Baka typhoid, gano'n yung nalagat pag to.
Ay, ganyan nga, nilalagnat pag ano.
Paghapon.
Hmm.
Kailangan ipasuri siya ng dugo.
Hmm.
Dugo.
Paduak na duak pag maga. Tapos pagkatanghalian, wala naman, okay naman.
Yun yung gano'n nga.
Pero kung may typhoid din, nagtutuka.
Typhoid yun. Dati ako naganon ay. Isang linggong lagnat na lagnat, hindi nagaling. Typhoid daw eh.
Kahapon habal.
Sa hap, sa gabi.
Yung gabi, paglubog ng araw.
Oo. Kaya papasuri siya ng dugo.
Hindi ba ako martilyo?
Okay, U T I. Panda po, ito panda. Milky. Hmm, dali. Tayo kakain na. Magtanim po eh, hindi biro mga kainsan, ama. Talagang ang bayawang may pupupugto. Mga kainsan, pagkatag-im po. Ah, ah. Hmm. Akin po muna tatakloban yung ano po, chicken manure sa kabila. At nata, napalad po ang takip kagabi. Babalik naman po sa kabila. Chicken manure ay baka biglang lumapot. Baka bigla po lumapot. Saludo po ako sa lahat ng manananim. Alam mo mga kaisan, ay meron sa amin dito sa barangay, may ano, Pantanim na galing sa gobyerno. Kaya lang ay ang problema mga kainsan, walang adyasan. Pagkakadalang-dalang ng tanim. Halos buhal balde. Eh wala namang adyasan na palilimitin, wala. Kaya hindi po hindi nagamit sa barangay namin. Alam mo dito ay yung puwit ng balde ang pinakang ano, pag-itan, ayun ay buhol balde eh. Sayang po ang lupa, ay nahuhulipan din. Oo, kaya sayang. Marami na pong tumisting ay ay. Kaya balik pa rin po sa mano-mano. Kaya kung maaari, kung magbi- may bigay, yung bang naa-adjust, natingin nga po ako sa online. Meron ako nakitang yung binabatak po ba na pantanim. Ewan ko kung approve yun. Yun ang nakita kong malimit ang tanim. Ay yung galing Japan, ang dalang. Tanim malagkit. Ay pinag-aralan po natin, tingnan natin sa YouTube, ay hindi siya talaga naa-adjust. Sayang. Ah, mga kainsan, takloban natin ng bago. At baka po biglang umulan, ay sasabog po yan natin ay sa talong pa yan ay. Yung kalahati po ay naisabog na sa kamatis. Ari pantalong. Yan. Dinubli, nat dinubli po natin ang taklob gawa ng para po tutudo ang ulan. Mm. Mm. Ah, safe na. Baka po yan ay ngayon makalinggo sasabog ay. Kasama na po pagigiling. Yan.